Ang sabi nila ay mahirap daw maging mahirap. Totoo naman yon, pero hindi natin kasalanan kung ipinanganak tayong mahirap. Pero hindi ibig sabihin na porket ipinanganak tayong mahirap ay habang buhay na rin tayong maghihirap. Oo, ipinanganak tayong mahirap pero nasa sayo na yon kung paano mo babaguhin yung buhay mo. Mahirap talaga kung paano natin babaguhin yung buhay natin. Alam naman natin na pagdating sa atin na ipinanganak na mahirap ay napakahirap abutin yung mga pangarap natin sa buhay. Dahil nga salat tayo sa pera kaya karamihan sa atin ay natitigil na sa pag-aaral at hindi na nakakapagpatuloy. Yung iba naman ay napipilitang tumigil sa pag-aaral dahil kailangan ng tumulong sa paghahanap buhay. Hindi rin naman natin sila masisisi, lalong-lalo na't kailangan talaga nilang gawin yon. Lalong-lalo na't wala naman na silang ibang inaasahan sa pamilya. Pero saludo ako sa mga nagtatrabaho para suportahan ang kanilang pag-aaral. Yung kahit gabi ay halos gawin na ring araw at halos wala na silang pahinga. Yung mga kayang pagsabayin ang pag-aaral at pagtatrabaho. Naranasan ko ang mga yan noong high school pa ako. Pagdating namin ng hapon galing sa school ay manghuhuli naman kami ng talangka hanggang hating gabi at kinabukasan ay ibebenta namin ito. Ganon ang ginagawa naming magpipinsan para meron kaming pambaon sa school. Hindi lang yun dahil kapag merong nagha-harvest ng palaisdaan doon sa amin ay nakikiharvest din kami. At yung mga nahuhuli naming isda at hipon ay binibenta rin namin. Nakalibre na nga kami ng pangulam ay nagkapera pa kami. Nangunguha din kami ng mga talaba at kung ano-ano pang shells na pwedeng ibenta at kainin. Gumagawa rin kami ng pawid ni nanay at kung minsan ay sumasama rin ako para gumawa sa iba. Napakamura pa ng pasweldo noon kapag gumagawa ka ng pawid. Kapag nakagawa ka ng one hundred na piraso ay forty pesos lang ang bayad sa'yo. Kahit bata pa ako noon ay medyo mabilis naman ako sa paggawa. Nakakagawa ako ng one fifty to two hundred pieces sa isang araw. Biruin mo yon, nakaupo ka ng buong araw tapos ang kikitain mo lang ay sixty to eighty pesos sa isang araw. Murang-mura pero pinagtsatsagaan lang namin dahil wala naman kaming ibang hanap buhay noon. Grade two ako nung natuto at nagsanay akong gumawa ng pawid. At ginagawa ko na yon mula elementary hanggang sa mag-high school ako. Minsan ay hindi lang sa bahay kami gumagawa at dumadayo pa kami sa malayo. Hindi naman ako nagrereklamo noon at gustong gusto ko nga dahil nagkakapera ako doon. Pero hindi na ako nakapag-college pagkatapos ng high school dahil hindi na kayang tustusan ng pamilya ko ang pag-aaral ko noon. Malaki kasi ang matrikula noon at ang kaya ko lang kitain ay pamasahe ko lang. At isa pa ay maaga rin akong lumandi at maaga nga akong nakapag-asawa. Charot. Ewan ko ba, yun kasi ang pumasok sa isip ko noon. Alam kong hindi na ako makakapag-aral ng college kaya mag-aasawa na lang ako. Maaga kasi akong na-inlove dito sa aking asawa. Iba sana ang susuyuin pero nang makita ako ay hindi na ako pinakawalan. Ang totoo kasi niyan, ang boyfriend ko at ang girlfriend ng aking asawa ay iisa lang ang pinapasukan. Nagkakalabuan na sila ng girlfriend niya noon at dadalawin lang sana para suyuin. Pero nung pinakilala siya sa amin ng aming common friend ay hindi na nga ako pinakawalan at ako na ang pinursu. Kahit alam na niyang may boyfriend ako ay ligaw pa rin ng ligaw. Kaya ayun, nagselos yung boyfriend ko, ayun, nagkalabuan. Pero totoo pala na sa unang pagkikita nyo pa lang ay mararamdaman mo talaga na siya na yung dawan, na siya na yung itinakda para sa'yo. Yung parang tumigil ang mundo mo at nag-slow mo, ay!
Ang landi. Yung may parang kung anong kuryenteng dumaloy sa katawan mo, yun kasi yung naramdaman ko sa kanya nung unang kita ko pa lang.
Yung pero
Pero girl, hindi naman siya kagwapuhan pero bakit ganon yung naramdaman ko? Lumipas lang ang halos dalawang taon ay nagkaroon kami kaagad ng isang anak. Doon namin naranasan ang hirap ng buhay at hindi pala madaling magkaroon ng pamilya.
la
Lalong-lalo na para sa amin na pareho pa kaming bata at pareho pang walang tinapos. Sunod-sunod pa yung naging anak namin kaya hindi naging madali yung buhay namin noon. Sa sobrang hirap ay halos dumating na kami sa puntong halos wala na kaming makain.
sa
Ang iniisip lang namin noon ay kahit kami na lang yung magutom, wag lang yung mga anak namin.
ang
Yung nakatulala ka na lang tapos hindi mo namamalayan na tumutulo na pala yung mga luha mo.
yung
Kaya palagi kong sinasabi dito sa mga anak ko na mag-aral silang mabuti para hindi sila matulad sa amin.